Samyang. Nawala hindi lahat pare-parehas. Hi, good evening. Kamusta kayong lahat? Tara at samahan niyo akong kumain ngayon ng Samyang. My favorite, Buldak Samyang. At nakita ko nga pala kasi yung post ni Liza Soberano, which is my hobby. At umattend siya sa event ng Buldak. And sakto may mga Buldak ako dito sa bahay. At galing kasi ako kanina sa Baclaran Church, pero galing muna ako sa work noon. Ang out ko ay nine A M and ten A M yung data gathering namin sa Baclaran Church until four P M. Tapos nagklase pa kami after sa research and may mga ginawa pa akong ibang bagay dito sa bahay. At ngayong eleven forty na ako kakain ngayon at twelve A M yung work ko, which is nakaset up na yan. Pinatay ko lang para hindi makita or ma-expose kung ano yung may nasa loob. At ito nga, nalu-, nagluto ako at papakita ko na sa inyo yung picture or, or yung video. Meron din ako dito two slices of cheese. Ay, I mean, two slices of bread. Dalawa na lang ang natitira dito at samahan niyo akong kumain. Ay, yun. Nawala yun dito ko. Galing din to sa TikTok. At hanapin ko yung panglagay niya dito. Charan! Ikakabit lang natin siya dito. Ganito na lang. Narinig niyo ba ako ng maayos? Mahirap to ha. I mean, ginagawa ko naman na to kaso hindi pa rin ako sanay kasi hindi naman ako lagi-lagi nagaganito. Minsanan lang. At ayun, kakain na nga ako kasi titigas na tong ano ko talaga. So, gusto niyo ba magkwento na lang ako? Magkwento lang ako ng nangyari sa akin ngayon. Kain tayo. Anghang. Actually guys, first time ko lang matikman tong flavor na to. Same pa rin yung lasa pero may difference pa rin. Ang gulo, diba? Hindi kasi ako marunong mag-food review. Lahat pare-parehas. I don't know kung nasa center ba ako kasi naka-backcam lang ako and wala akong salamin sa harapan ng phone ko, so hindi ko makita yung reflection. Nilagay ko dito sa top ng sliced bread. Mm. Masaya ako dito. Gusto ko sana pa magkwento ng marami. Kaso nga lang, eleven forty-three na. And may meeting kami or briefing kami before mag-start yung work ng eleven fifty. First time ko lang maghalo ng mga ingredients doon sa kawali habang niluluto pa rin yung samyang. Tapos doon ko pinatong yung cheese and then pinatungan ko lang din ng takip ng kaldero para magkulob and mag-melt yung cheese agaran. Tapos ito ko na tinransfer.
Kain lang muna ako guys ha. Kasi ang last na kain ko pala around four P M ata. Kasi nakakapagod yung data gathering namin sa Baclaran Church. Ang init. Pawis. Sarap. Mm.